Good morning po mga ka-idol. So ayun, punta tayo ng uh, bayan po ngayon para bumili po ng gamot. So tara, samahan niyo po ako. So ayun guys, nandito na po tayo. Ito yung gamit kong motor. Ito yung binili natin guys. Thank you. Hello po. Meron ako nakita ano dito. Ano? Bigyan, bigyan natin siya ng pagkain mga idol. Ayun, kung nakikita niyo, pakita ko sa'yo. Ayan o. Siguro gutom na yan. Bilhan natin ng pagkain niya. Tara, samahan niyo ako. Tara. Alam kong gutom na gutom na yun mga idol. Kaya, kahit sa mga uh, merienda lang, at least matulungan natin siya na kahit konti. Yan, dito tayo sa bakery. Doon oh. Bili tayo ng pagkain ni kuya. Opo. Yan.
May sandong pa eh. Mineral eta kwaling eta. Royal yo. Ayan. Ay. Ano, bigyan natin sa kanya mga idol. Tsaka to. Thank you. Ito, bigyan na natin sa kanya to mga idol. Kahit gantong simpleng ano pagkain lang, pang merienda. Just makatulong man tayo kahit konti, di ba? So, dito na siya guys. Oh. Yan. Pia! Oh. Oh, say. Kain ka na. Oh, dito din. Pumupulot po siya ng basura mga idol, oh. Ayan. So, ayan. Ayan po siya mga idol. Nakita ko lang siya kanina dyan. Pumupulot po siya ng basura. So, ayan. Tingnan natin siya ng pagkain. Ayan po siya. So, ayan po mga idol. Please like and share po para ma- mapanood po naman lahat. So, ayan po. Bye.